Kay di ko kadaog og ilang paakon. Pun-i og duha ka takos te.
For today's video guys, good morning and welcome sa atoang uh, bago nga vlog, you know.
Duha ka takos.
So, uh, day three since uh, nabili natin tong uh, tatlong biik. Uh, uh, sa awa ng Diyos, uh, malakas silang kumain, maganda, malulusog. Ito yung uh, unang subok natin na mag-alaga ng biik.
Na nangihi na oh, nangihi ng buto. Te, nangihi ang buto te. Hmm. Idagan siya dito.
So medyo nangangapa pa tayo at since buti na lang nandito yung uh, supportive na mama ko, siya yung nag-aalaga ngayon dahil uh, nagtatrabaho ako.
Gipun-i dayon. Ni butang ni. I ibubo ha. Ay sige karon sige kabo-kabo diha. Na. Na.
So uh, guys, please uh, follow and subscribe my channel para sa mga susunod na video at aantabayanan natin kung ano pa yung mga updates sa mga susunod na araw tungkol dito sa
Sakto ra na, di na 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 tubig. Hmm, katiwas, wa sa katiwas og pangihi, nidagan din siya kay naay kaon. Ah, nitiabaw nag usa te.
Ngita na to saupot.
ating uh, tatlong biik na inaalagaan. At uh, sana
Ni, te.
Usap sila
uh,
Ngano
kay gahi man.
magtagumpay tayo nito dahil ito yung isa sa ating plano na magkaroon ng piggery business.
wala nimo hangyo ate nga kana siya gamay man o tan-awa gud na gamay siya gihangyo ta to ninyo. Gikuridas di ay.
Kuan man na siya dako kwarenta y nuwebe man pod baligya.
So, bali tatlo to. So, ang isa nito uh, gagawin nating
Sa
Siya.
inahin.
siya ingon.
Siya.
<clears throat> Pipili lang tayo siguro ito yung uh, itong malaki-laki.
Ogi klaro nya mao nang gikuridas na lang.
So, ito yung gagawin nating inahin pagdating ng araw.
Hmm. Eh, mo pag sa kanan lang ko kana una kuan pag siyete na lang na koridas na lang tulo.
Tapos itong dalawa, bibenta na lang natin para <clears throat> uh, makabawi rin tayo sa gastos.
Gani no gamay siya o na awa.
Gamay gid siya.
Mm, gamay gani.
Then, yung pinagbintahan, yun yung gagawin natin pang-support naman sa ating uh, magiging inahin balang araw.
Dako man gud nagdako kari-kari dako-dako siya. Jutay.
God willing, uh, mangyayari to.
Ay kuan ba siya tiyo kay klaro iyang tutoy.
Basta commit na lang natin sa Kanya lahat ng ating mga plano, magtatagumpay tayo.
Buhig kuan.
Oh, kari.